Ika nga ng mga Boy Scouts at Girl Scouts, sila ay laging handa. Pero ikaw at ako, handa na ba talaga tayo? Tara, pag-usapan natin ang salitang yan, paghahanda, ngayon sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin ay hango sa 12 kabanata ng Lucas, mga talata 39 hanggang 48. Sa unang bahagi nito sinasabi, noong panahong iyon sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan niyo ito, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo man ay dapat humanda, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan." Kabi-kabilang lindol, bagyo, may mga sunog pa nga. Iba't ibang sakuna ang nakikita at nararanasan natin sa mga panahon na ito. Maraming tao ang nagsusumikap na maghanda. Iba't ibang level na paghahanda ang ginagawa nila. Merong mga naghahanda para masigurado na hindi sila mapapahamak o mamamatay sakaling dumaan ang sakuna. Kaya nga nandyan ang mga go bags, ano? Maraming nagsha-shopping ng mga first aid kits, ng mga biscuits, ng mga lubid, flashlights, portable radio na ilalagay nila sa kanilang mga go bags para kung sakaling matrap sila, ay kaya nilang mag-survive at hindi sila mamatay habang naghihintay ng mga sasagip sa kanila. Pero paano kung hindi ka nagtagumpay? Paano kung ikaw ay yumao pag nangyari ang sakuna? Ang tanong, napaghandaan mo na ba ang pagharap mo sa Panginoon? Nakapagsisi ka ba sa mga kasalanan mo? O ito pa, naayos mo ba ang relasyon mo sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, at sa mga taong nakasamaan mo ng loob? Nakapagpatawad ka na ba? Nakahingi ka na ba ng tawad?
Mga kapatid, hindi masama na maghanda tayo para masigurado na magsusurvive tayo sa kung anumang sakunang dumating sa buhay natin. Pero mas importante na paghandaan din natin ang ating espiritu. Masigurado natin na ang ipinag-uutos ng Panginoon ay natupad natin, na mahalin siya ng higit sa lahat at na mahalin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Handa na ba ang sarili mo? Kung sakaling yumao ka ngayong oras na ito, naisaayos mo na ba lahat ng mga kailangan mong ayusin sa relasyon mo, sa espiritu mo, at sa pagkatao mo? Mayroon din naman na nagsasabing kailangan paghandaan din natin ang mga pangyayari na magdadala sa atin ng hirap. Maaaring makasurvive tayo sa mga malalaking problema. Masaya, di ba? Pero may mga pagkakataon na magkakaroon tayo ng mabibigat na problema sa buhay natin. Hindi maiiwasan dahil, oo, perpekto ang Panginoon pero ang tao hindi. Makasalanan ng tao, eh ang mga tao nakapaligid sa atin. Kaya't makakaranas tayo ng mga hindi magagandang karanasan sa buhay natin. Ang tanong ay, handa din ba ang puso mo na pagdaanan ang mga bagay na ito? O nakahanda ka lang sa mga celebrations, sa mga masasayang bahagi ng buhay mo? Paano kung bukas may dumating na isang malaking problema? Matatag ka kaya? O bibigay ka na lamang at maglulugmok sa isang tabi? Paano ba tayo tatatag sa mga pagkakataon na to? Eh di ba nga, sinabi ng Panginoon na ipadadala niya sa atin ang kanyang Espiritu Santo upang tulungan tayo na mapagtagumpayan ang mga bagay na hindi natin kaya sa ating sarili lamang. Tanggapin ang Espiritu Santo at higit sa lahat, gamitin ang mga regalo na kalakip nito. Mga kapatid, maraming klase ng paghahanda. Hindi mo kailangan pumili lamang ng isa. Tayo ay dapat maghanda sa lahat ng aspeto. Pisikal, emosyonal, at lalong-lalo na espiritual.
Kaya magbasa-basa para malaman mo kung ano mga dapat mong gawin at higit sa lahat, makinig sa mga mas nakakaalam. Magpakumbaba tayo dahil hindi natin kaya ang lahat at hindi natin alam ang lahat. Mga kapatid, kung sa palagay mo'y makakatulong ang mga videos na ito sa iyo at sa iyong mga kaibigan, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms at sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli.